So, good morning everybody. Morning mga kuya man. Today may client tayo. Si Brother Blamidir. Yan, magpapa-deep clean siya sa atin dito ngayon. At yun lang yung gagawin natin sa kanya. Yun lang yung service na avail niya. At sa mga susunod na buwan, magpapa-repair na rin siya sa atin. So, ganun yung technique na ginagawa niya pagka sa pag-maintain ng dreads niya. So, sa lahat ng may mga problema sa kung paano i-maintain yung dreads, so try nyo rin yung ganitong method para hindi rin kayo masyadong nahihirapan sa budget. Tapos, hindi rin masyadong mahaba sa oras yung process. Kasi magpapa-deep cleanse muna siya, tapos after ilang months, saka niya ipapa-repair, di ba? Sakto! Kabubukas ko lang. Hello, madam!
Hello po.
Bago po.
Hello po.
Oh, maayos.
Anong date?
Papa-repair.
Anong...
Ano bang bakasyon nila, be? Lagi yung pag-aalis, inaan.
Ano, ito nga pala yung dreads ni brother. Blamidir!
Blamadir.
Blamadir. Brother Blamadir.
Kuya Jojo na lang.
Anniversary pala sa kanila, madam.
Ayos, salamat.
Yes. Yan. Yan. Ilang piraso nga tong dreads mo, bro?
33.
33 pieces. Tapos ilang years na to?
2 and 7 months.
2 and 7 months. Mahaba na din, no? Pero, oh, tinreatment na natin to siya, di ba?
Oh, last.
Ah, kaya pala matured na siya din tingnan.
August. August.
Ayan. Kailan yung last repair natin dito?
August.
August.
Last year.
7 months. Mas lumambot ba siya nung ano? Anong pakiramdam nung treatment?
Sobrang lambot.
Mas malambot.
Oh, parang hindi na totoo yung dreads ko. Parang gano'n.
<laughs> Magaan na, no?
Yung parang sa'yo, pag ginawa ko. Ganun lang, ganyan lang.
Saka ano siya, yung bouncy siya.
Ayan, magaan siya, di ba? Oo. Oo. Kahit saan ko siya ilagay, hindi katulad dati, ang tigas.
Tas,
Oo, hindi siya sumusunod. Eh ako, ngayon, tali lang, gagano ko lang.
di ba? Yan yung benefits ng, oo, ganda din.
Malambot. Yung pinagkaiba ng treatment, wala. Malaking bagay.
Ganda yun. So, i-deep cleanse lang tayo muna ngayon, ha? Tas, sa bakasyon na yung ano, mga repair.
Apo. Repair. Laging ganun eh, pag ano tayo.
Yan. Oo, lagi ganun. Maganda nga yung ganun technique eh. Ayan, simulan natin. Yo, tapos na tayo. Ito nga po pala yung tubig. Ayan, hindi naman siya puti. Wala siyang residue masyado. Ito yung normal na dumi lang ito pag ganitong medyo parang brown. Pag puting-puti, ma-residue. Hindi ka masyadong nagsha-shampoo.
Ang shampoo ko, yung ano kayong <laughs> gago ha, tayo na bibigay sa...
Yan, ganyan tinatali ni brother ang kanyang dreadlocks.
Mas maganda pag walang salamin eh. Mas gusto ko yung ganun. Parang nasanay ako.
Naman, Noy. Di mo naman pinapanood mga video ko eh.
Ano? <laughs> Anong hindi? <laughs> Nay!
Ingat! Sige po.